Ano ang gagawin mo kung sa isang iglap ay mawawala sa iyo ang mga taong malapit sa puso mo? Ano ang panghahawakan mo para ika'y magpatuloy? Ito si Ma'am Eva, isa siyang elementary teacher. Masayahing guro si Ma'am Eva at paborito siya ng kanyang mga estudyante.
It's my um, great honor to be given an opportunity to tell how a parent isn't an easy job.
Mahal na mahal talaga ng mama ko yung pagtuturo niya, lalo na sa mga bata, ganyan. Talagang kung pag merong estudyante siyang hindi nakakapagbasa, talagang tututukan niya para lang matutong magbasa.
Nakikita ko naman ang kanyang effort, uh, yung pagpasok niya na maaga, yung pag ano niya sa mga pupils niya, yung binibigay niya ang best niya sa pagtuturo.
Mahal na mahal niya yung trabaho niya, kaya mahal din siya ng estudyante niya.
Sino ang mag-aakalang sa likod ng kanyang mga ngiti ay mayroong isang malungkot na nakaraan na balot ng mapapait na katanungan? Tinamaan ng kambal na trahedya ang pamilya ni Ma'am Eva. Walang ano-ano'y pinaslang ang kanyang panganay na anak.
Noong kinabukasan, after na ng Mother's Day, May nine, nalaman ko sa, sa tita ko, yung Kuya Maki mo, sabi niya. Bakit? Ano nangyari kay Kuya? Sabi ko, wala na siya, sabi niya.
They stabbed my son, many, here at the neck and here, below the breast, and at the back. Masasabi kong ito ay isang trahedyang nangyari sa akin.
Hindi pa tuluyang nakakabangon si Ma'am Eva sa sakit ng pagkawala ng kanyang panganay nang bigla namang atakihin sa puso ang kanyang asawa, apat na buwan makalipas.
That time na nga na bumigay na yung papa ko, pero bago siya bumigay noon, nung nakikita ko na yung paghihirap niya nung, la, nung day na yon, sabi ko kay God, alagaan niyo yung papa ko.
Hindi niya nakayanan yung, yung pagkamatay ng anak ko. Ang sabi pa niya nung nasa burol na yung anak niya, bakit ikaw pa ang namatay, hindi pa ako? Yun ang nabanggit niya na sinabi niya sa ak-, sa harapan ng anak niya na.
Pero gaano man katindi ang pagsubok, nasa iyo pa rin kung paano mo ito haharapin. Kung ikaw ba ay susuko o kung ikaw ay babangon at lalaban.
Mama ko talagang hindi siya nag-give up. Kahit na sinasabi na ng ibang tao na, hayaan mo na, um, sa bahay niyo na lang, sayang yung pera. Mama ko hindi.
Through God's help, I know He is always guiding me. Sa Kanya lang ako kumapit at ang mga anak ko, naging inspirasyon ko sila.
Sa tulong ng kanyang mga anak at ng kanyang pananalig sa Diyos, nalagpasan at napagtagumpayan ni Ma'am Eva ang mga matitinding trahedyang ito. Siya ay nagpasyang bumangon at nagpatuloy ng magsumikap. At dahil dito, napagtapos niya sa pag-aaral ang kanyang dalawang anak.
Just be closer to God. That is one, number one. Love your parents, love your children. Kung sino man yung mga lumalapit sa'yo, tulungan mo. Yung mga gano'n na gagawa natin, mayroong kapalit yan. Hindi man sa atin ibibigay ng tao, but God will reward us.
Hindi ordinaryo ang katapangang ipinakita ni Ma'am Eva. At dahil dito, nagtungo ang Talk and Text para ihatid ang magandang sorpresang nag-aantay sa kanya.
I have the mixed emotions for asking, why me? Maraming salamat po sa Talk and Text dahil ako ang napili ninyo dito sa Bida ng Barangay. Maraming salamat po.
Eva Catabas, dahil saludo kami sa iyong pagharap ng buong tapang sa mga pagsubok. Para sa amin, ikaw ang bida ng barangay.